Hello guys. Um, nandito pa rin ako ngayon sa, nandito ako ngayon sa Kapitolyo, dito sa, sa Bonifacio Shrine. Napansin ko guys yung mga customers. Ang daming customer ngayong araw na to, Sabado. Ayun no, pila sila. Ang daming nakapila na customer. Siguro guys kasi talagang naging ah, <laughs> na nabalita ng husto itong uh, Kapitolyo na to, kaya ganyang karami ngayon yung mga customer na gustong sumubok ng kape ng Kapitolyo. Ayan po. Ayan po sila. <laughs> Guys, dun din sa loob, ayun, ma puno rin dun sa loob yung ano, yung mga customers. <laughs> Ay. Ayan po. Ang daming customers.
Sampa lang natin yan mamaya.
Tanungin natin sila.
Mamaya magkakaalala tayo.
Hi, mother! Hi po! <laughs> Nay, pwede ko po kayong tanungin? Taga saan po kayo?
Manila.
Ah, taga Manila. Nabalitaan niyo lang to. Ah, gusto niyo tikman? Ah, okay.
Try namin.
Ah, opo. Masarap nga. <laughs> Opo, kasi ano eh, ah, local.
Ngayon ba opening yan?
Medyo last week pa po yata talagang ano. Hi po, ma'am. Apo. Ah, <laughs> ah magkasama po kayo.
Magkakasama kami.
Ah, <laughs> apo.
Try namin yan.
Apo. <laughs> Sige po. Ayan guys, ang daming, ang daming tao hanggang dun sa loob yung tao. Ayun, oh. Kasi ano eh, ah, local yung coffee nila kaya maraming gusto uh, sumubok hanggang dun siya sa taas. Marami pa din. Tsaka yung cookies nila masarap din. Ayan. Mm-hmm. Yan. <laughs>
So, bali kayo po magkakasama po.
Bali ilan po kayo, ma'am? Apat kayo?
So, friend of friend.
Ah. Ah,
Ang sabi daw, ang, ang sabi sa, sa kape na dyan sa loob, kaya daw ipaglaban.
Oh.
She! <laughs> Ay, ganun po kasi meron, meron po tayong mga ano dyan na hindi pa. Sige, okay lang po yan. Ah, vlogger po kami dito sa Manila. Apo, kami po ang tagabantay dito sa labas.
Apo.
Binabantayan po namin kayo.
<laughs> Oo.
Wow, Mayor, Mayor, ang ganda po ng ngiti ni Madam Mayor.
Mhm.
Yes.
Kayo po, sir. <laughs>
So, experience ba sa Manila for how many years na kayo nag-stay dito? Yun.
Oh, guys, talaga ang dami ng, <laughs> ng sumusubok dito sa Kapitolyo sa ngayon kasi talaga nabalita ng gusto itong um, Kapitolyo na to. Kaya ayan, ang dami talagang gustong sumubok.
Ah, kailangan ka. Picture po lahat.
Ah.
Yun, sabi ko. So, bale mangyayari niyan, pag pumasok kami dyan, nakakapasok kami. <laughs>
<laughs>
Nandito lang po kami para sumuporta po kayo. At sumuporta din sa inyo mga madam katulad nito. So, ma mamaya manglilibre ng kape yan kasi nakikita. Okay lang po, nakakita po ng ngiti ninyo.
<laughs>
Ang ganda ng face mo si madam. Di ba talaga pag teacher, may creativity.
Oo.
<laughs> Siguro sanay sa module.
Dinagdagan.
<laughs>
<laughs>
Ay, kamusta naman pala inyong online mga klase? Okay ba?
Sa ngayon, medyo ano pa kasi
Patay pa yan. Narinig ko yun. Narinig ko yun.
signal ng mga bata.
Medyo problema po.
Ganon din sa teacher, ganon din. So, same problem lang.
Pero wala pa lang po.
Hindi naman po, ma'am, hindi nahihirapan mag-adjust yung mga bata.
Nag-adjust na lang naman. Kasi last October five lang naman nagsimula ang klase.
Oo.
Kaya,
So, ipapakita ko po sa inyo ang mga outfit ni Madam Ay.
<laughs>
Oh, di ba? Oh. Oh, social si Madam. Iba talaga mga taga Manila, iba talaga pumorma.
Oh, syempre.
Siya, siya na all.
<laughs>
love you, Mayor!
Ay, love na love po na kayo ni Mayor. Mayor, ayuda daw.
<laughs>
Mayor, dagdag daw, fifteen percent. Sabi ni Mayor, tumigil na kayo, ha? <laughs>
So, teacher pa ako ng Marcela Agoncillo, hello!
Yun, oh.
<laughs>
Agoncillo Elementary School!
Oh, pag nakita din ni Mayor, sabihin ni Mayor, oh, papuntahin yan dito.
Yan. <laughs>
Ayun, ingat po kayo. God bless po.
Ayan po. Wala kayong kasama principal?
<laughs> Naghanap ka pa.
Ano ba yan? Hello po. Ay, makasama pa tayong mga kaibigan dito na magaganda.
Ayan. Ah, guys, eto ulit.
Hindi ko na papalampasin na interview kita.
Mukhang type nilang sumano,
Ang mga
Ma'am, vlogger po kami Mama Kita.
susubok.
pipila.
Ah, ma'am, pipila ba kayo?
So, dito po kami para mangulit sa inyo.
Wow, pagkaganda-ganda
Ah, mahirap kayo?
Oo.
naman ng mga magkakape ngayon.
Saan po? Anong dyan lang? Yung bahay lang dyan lang.
<laughs>
Magkaibigan kayo dalawa, magkapatid.
Magkaibigan, sino ang ano?
Ba't ganun, ma'am? Ang ganda ko eh.
Yan.
Uy, chismosa ka. <laughs> Hindi, magkaibigan na sila. They're good friends. So, how are you today po? Ang ganda ng mata ni ma'am. Yes, ito, honestly po.
Sana all.
Hindi na kailangan pagandahin, nakamask eh.
Oo.
Hindi, tanggalin ng mask. Oh. <laughs> Hindi, ito maganda si ma'am. Yes, wala, wala pong pangit sa mundo, di ba? Tama ba? Oo, sana all. <laughs> Ayan po si Ma'am Melvie. Baka si Ma'am Marjorie.
Ay.
Then, uh, ayan po ang ating mga teachers.
Mga teachers natin.
Ah.
Mga teachers din kayo? Ano po kayo? Uh, manage, manager? C E O?
Ano lang?
Purely taga Manila talaga kayo. Dito na lumaki. Wala kayong probinsya.
Ay, ako po meron pala.
Ano po?
Pampanga.
Ah, malapit.
Pangalatok, pangalatok, di ba?
Pampanga.
Ah, Kapampangan.
Oh, Kapampangan.
Sa ganda niya talaga, makikita mo naman, oh.
Oo.
Saan?
Ang gaganda kaya ng mga taga Pampanga.
Wala akong makikita. Wala akong nakikita. Baka gawa ko kasalanan eh.
<laughs>
Ah, <laughs> huwag ka na tumingin, please.
Oh, <laughs> ako umiiwas na po ako.
Ah.
Yes,
Dahil wala po, wala mangyayari sa buhay ko.
<laughs>
<laughs> So, ayan. Ano po name niyo, ma'am? Sige po.
One po. One.
Ah, ba. So, bali, dito lang sa, dito lang sila sa malapit, no? So, magko-coffee kayo.
Sana kasi daming tao.
Ah, no. Pwede naman po.
Hindi, malapit na yan. Kanina mahaba. Eh, ngayon maiksi na lang eh.
Dito na po kayo.
Oo. Ay, doon na kayo. Ma'am, magkakape kayo? <laughs> Kakape rin kayo. Ma'am, dito pila. Ay, pila na kayo doon.
Nice to meet you po. Anyway po, ang channel ko po is channel Marge Lu.
<laughs> Marge Lu. Ah, Marge Lu po.
Si Mel. Um, for my documentation lang po. Para mamayang gabi po naka...
We!
Huwag ka nang mangialam, girl. Buhay ko to, girl.
<laughs> Para-paraan ka, ah.
<laughs> Minsan lang to, girl. Oy, minsan lang ako nakakano ng magaganda.
<laughs>
Maganda din ako minsan.
We! We!
Dito ka na. Okay, ready po.
<laughs> Ang gaganda ng mga customers.
One, two, three, and three. Isa pa po, ah.
Oo.
Ma'am, patanong ko lang, ah.
Ano po?
Single kayo dalawa?
Ay, hindi po.
We!
Ah.
Yes! Yes!
Yes!
<laughs>
<laughs> Walang para sa'yo.
Palpak ako, visit! <laughs> Di joke lang po. Ingat po kayo. God bless po sa inyo. Ingat po.
Hi, ma'am. Taga saan po kayo, ma'am? Dito rin kayo sa Manila? Ah, vloggers po kami, ma'am.
Ah, masabi ko lang, tama po ba, ma'am?
<laughs> Na-vlog lang namin yung mga customers.
Condolence po ba?
<laughs>
Tama po ba? May black card din, ma'am.
Oh.
Coffee po, ma'am.
Baka bibigyan tayo dito ng aming coffee shop ng ano. Bibigyan tayo dito ng coffee.
Ayan ba? Guys, ayan pa, ang dami.
Sorry.
Mga customers, ah, tumitingin-tingin sila. Baka, sir, gusto niyo magka-coffee rin kayo? Diyan ang pila, sir. Ha?
Ah, sakit lang po yan. Konting tiis lang.
Sandali lang yan. Kanina hanggang dyan yung pila. O, ngayon, ayun na lang, oh. Sandali lang yan, sir. <laughs> Oh, guys. Ayan, guys, yung mga kasama ko na, na vloggers, ah, nandito sila. Nagdatingan sila, guys. Ayan. <laughs> Ha?
Ay, ito kuya, mayabang. Mahaba pa yan eh.
Kasi guys, nagkakatuwaan kami <laughs> na ng mga vloggers.
Mag-update ka ba?
Kakatuwaan lang kami kasi eto, Saturday, pero marami pa rin talagang tao dito sa Kapitolyo.
Pero nandiyan sila. Ah.
Ayan. Kaya nag-update lang po kami ng ah, <laughs> ng mga ano namin, ng mga vlogs namin dito sa Kapitolyo.
Marjorie, may power bank ka?
Ayan po. Ha?
May power bank ka?
Ano na?
Power bank.
Meron, oo.
May laman?
Siyempre naman.
Ginagamit, gamitin mo ngayon?
Hindi. <laughs> Meron pa.
Pwede pa ilang saglit?
Okay. Ah, sige. Oh, guys, salamat po sa panonood. Ah, thanks for watching and please subscribe to my channel. Salamat po.